Taga Muntinlupa po.
Taga Muntinlupa. Bakit po kayo nandito?
Nahablot lang po kami.
Ano po?
Wag, wag, wag. Wala, hindi pa mapagsalita yung mga yan. Nagugutom pa.
Aha. So, bakit po kayo nandito ngayon, sir?
Naglalaban namin malumanay eh.
Ha?
Malumanay.
Malumanay, ano yon?
Yung Malumanay group. Lala, pasama lang kami rito, boss.
So, kanina pa ho kayo nandito? Hanggang what time po kayo mag-stay po dito?
Hindi po namin alam eh. Kung kailan eh.
Alam niyo po ba na ito po ay laban kay Sara Duterte? Alam niyo po ba na itong rally ay laban kay Sara Duterte?
Hindi ko po alam, bossing eh.
Ah, hindi niyo alam. Ay, ba't po kayo nandito?
<laughs> Sila muna, boss. Nagutom pa eh. Nagutom pa. <laughs>
Ah, anong pangalan niyo po, sir? Anong pangalan niyo?
MY.
MY. Anong apelyido po ninyo?
Dimagiba.
Anong spelling ho?
Dimagiba ho.
Dimagiba. Ilang taon na ho kayo? 26. Sige po. Thank you very much po. So, kayo po, bakit po kayo nandito ngayon? Bakit po kayo nandito ngayon?
Sinama lang po kami.
Aha.
Sinama lang po kami.
Nino?
Yung ano namin, kagawad.
Ah, ng inyong kagawad. Alam niyo po ba na ito ay laban kay Sara Duterte?
Hindi po.
Ah, hindi po. Ah, pero laban ito kay Sara Duterte. So bakit ka nandito?
Napasama lang sa tropa.
Napasama lang. Anong pangalan po ninyo?
Reynaldo.
Reynaldo, ano po?
Dimagiba.
Thank you very much. So, galing kayo ng Muntinlupa. So, mga kasama natin, galing Muntinlupa.